Bakaha. Yung madam dao.
Mayong hapon guys, welcome sa akong vlog. Naghinlo day mi karon diri sa kilid sa farm, nanilhig mi. Aw. Bag-o pa ko na mag-spray sa igtre tapos nanilhig akong mga kauban din. Dara among kuan guys oh.
Ayaw, ayaw lagi apel.
Baka guys. Ambot kinsa nang baka? Ni anhi ra man na siya dinha ah. Then nagkalingaw pud kog paspas anig kuan kanang sagbot lar guys.
Wala na nayaya imong kiki.
Wa na nayayay ang kiki. <laughs> Ay, no ko guys, ay mga lingaw ni akong mga kauban dre.
Ah!
Guilty ay manggugwatong ni aging adlaw guys.
Di na U T I ay.
Unsa man di na?
U T I.
Aw. Ang kulang?
Oo.
Di kuloy. Dara guys oh. Ngubra ko karon ako'y kuan. I suporta sa akong anak guys kay wala ko'y kuan. Kwarta. Ngubra ko ani guys. Hamol po ning sundangan eh. Unsa man ay guna ni?
Ha?
Guna man tali ni.
Ko sundang ra ba nang api-api Saway-saway ka dira.
Di, di may kadulot.
Ato daw misulay nimo tigba.
Kadulot magha. Kayod mi mga inahan guys kay nami gipang suportaan. Taga-adlaw gid mi ani guys sumbagay sa among mga trabahoon. Nahuman naman mi og saysing karon anhi na pud mi diri aning kuan. Daplin sa kalsada namungay. Awla naglampas. Dara dara among farm guys oh, diya. Diha among farm mao na exit sa among farm. Aw entrance ug exit mao na guys. Aw aso kay.
Guys, nadaot ko ning amo ang
Ba aso kayo. Wala pa may oras gud guys, mao nang anhi sa ami dire. Pag oras na, manguli na pud sila. Kami four thirty pa mi mag four thirty pa among out, dili mi parehag oras. Kay seven thirty man among in. So karon among out four thirty, ila kay alas kwatro. Gamay na lag oras ila guys, amo dako pang oras. Apay kapayas na mo ani guys oh. Oh. Muna mong kapayas diha. Kami mo'y tagiyana kay naman na diri hinturok. Nanganal? Nanganal guys. Napod among citrus diha guys oh. Oh, daghan kay mig citrus no.
Muna among farm, guys. Farm sa among amo, di na amo, among inangkon ba. Guys, palihog og follow ug share sa akong mga video. Salamat pod sa pagtan-aw. Bye bye guys, ug diri ra ko taman, ugma na pod pohon.